May sama ka pa rin ng loob.
Nagiging pakialamero na naman ba ako? Dapat marunong akong lumugar.
Tama na yan.
Okay, titigil na. Yan.
Inaamin ko, naging harsh nga ako sa'yo. Gawin mo na lang ang trabaho mo nang hindi ako naiinis. Umaasa ako sa magandang trabaho mo.
Okay.
Teka, hindi ka ba kakain? Korean ka, dapat kaya mo to. Subukan mo.
Okay. Sige. Bakit hindi? Mm. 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 Ang sarap ito ah. Mm. Mm. Ah!
Di naman ganun kaanghang.
Ah! Bakit kumakain ka ng ganito kaanghang?
Magkaiba tayo. Di mo lang ma-appreciate.
Ah. Ah, salamat. Ang init! Napaso ako! Ah, pwede po ba? Ah. Ah. Mm. Ah. Oh. Oh. Oh.